Guys, mga kauragon, muli ang inyong lingkod, si JUN ORAGON Official. Nandito po ako ngayon sa kahabaan po ng Philippine National Railways. At tama-tama po, meron po ako ngayong bibisitahin na isang bata at kanya pong kaarawan ngayong araw na ito ng April 11. Yan. Pasasahin ko po, mga kaibigan. Kaya panoorin niyo po ang ating pong video gagawin po ngayong umaga dito po sa lugar po ito ng Agus Polangui, Albay. Ito po, ang haba ng PNR ito po, ano. Yun. Kaya, salamat sa Panginoon na kahit papaano po ay nakakagawa po tayo ng kahit kaunting kabutihan sa abot ng aking makakaya. Sige, tutuloy ko po mamaya. Panoorin niyo po ang aking, lalakad-lakad po ako dito po sa tabi ng PNR Ways. Ito po ay papunta dun sa bata na si Kitkit. Alam nyo, sa totoo lang talagang batang ito, nakakaaliw po ito eh, nakakatuwa. Sabi, cute niya. At alam ko, anim sila magkakapatid. At kapag kausap ko ito eh, matutuwa ka. Ang babae po ito. At mahirap din. Pero ang kagandahan po dito, ang magulang po nito ay isa rin po churchmate namin dito sa lugar na ito. Ayan, okay lang maglakad ngayon kasi umaga, maaga pa. At isa pa, wala pa po yung train, ano. Kasi mamaya-maya po yan, mga kaibigan, ay talagang mainit na. Alam niyo mga panahon ngayon, super init. Kaya sinamantala ang pagkakataon na ngayong umaga ko siya bibisitahin at aabutan po ng munting regalo. Sige, mamaya ko tutuloy, mga kaibigan, mga kauragon. Siya at sila ate mo, saan?
Doon sa baba.
Sa baba. Si baba sa ate mo. Nandun pala sa baba si ate. Wow. Upo ka lang muna dito. Kasi bibigay ko sa'yo. Ayan. Mamaya, pahinga ko lang una. Ayan, o. Sambong, ano? Ayan. Sa inyo yan? Sambong. Ayan po, ang sambong, oh. Ito, iniinom ito ng ano, mga tulad kong matanda na. Ano daw ito eh? Gamot ito sa mga merong UTI. Kahit walang sakit, pwede uminom nito sambong. Kasi herbal ito eh, mga kaibigan.
Okay. Grade 2 ka? Grade 2, grade 2 si, ano, si Slikit. Ayan po, mga kaibigan, no? So, ngayon, dahil kaarawan mo ngayon, meron akong ibibigay sa'yo. Ano? Di ba sinabi ko na sa'yo? Sige. Bati ka muna. Batiin mo yung sila si, ano, sila si ate mo. Sige, dali na.
Sino?
Sila si ate mo, batiin mo. Saan sila?
Sa ano, ibaba.
Oy, good morning. Yun yung tatay po, mga kaibigan. Di ba birthday ngayon ni ano?
Opo.
Ah, sige.
11.
Ah, 11 na siya. Umupo ka muna dyan.
Hindi, 11 po ngayon.
Ay, 11.
Sa 8 taon na.
Ah, 8 taon pa lang. Ah, 11.
Dito na, Pastor, Kasi ko.
Ah, sige, sige. Sige, sige. Okay, meron ako sa iyo munting regalo, Kit, ha. Sabi ko sa iyo, ha. Ayan. Okay, ayan. Ito po, mga kaibigan, yung munting regalo ko kay Kit. Kit Leo. Sige, kunin mo na, buksan mo na. Dali. Ayan. Ayan po, buksan na ni Kit ito. Sige, buksan mo. Maya-maya, tatanungin kita kung ano masabi mo, ano. Medyo may kalumaan na ito kasi matagal na ito sa bahay. Na-stuck na ito, <laughs> isang taon ito nun. Pero mapapakinabangan mo pa yan, Kit. Ayan.
Ay, ano ko na lang, butasin.
Ah, sige, butasin mo na. Ayan, alin ang unahin mo dyan? Butasin daw niya, no? Ayun. Sige. Yan, ano yan? Ano daw yan? Lagay mo dito. Lagay mo dito yun. Okay. Okay. Ayan. Ano pa? Ayan. Ano yan? Sige ha. Ano, luma, bago?
Bago.
Ah, bago. <laughs> Ate, ate na wala. Parang malaki yata sa'yo, ah. Ayan, mga kaibigan, oh. Tuwang-tuwa si Kit, no? Ayan. Bago raw yan. Sige raw. Parang malaki kay Kit. Marunong ka mag-ano ng relo? Talaga? Ah, marunong na pala siya. Sige daw. Pwede mo na yung palitan ng ano, ng bracelet. Pandalag. Tingnan ko nga kung marunong na si Kit ng ano, ng oras. Ay, malaki. Malaki sa kanya. Pwede na palitan na lang ng ano, tawag doon, ng bracelet. Malaki ano, Kit? Ah, sige, palitan mo na, palitan mo na ng bracelet yan. Pero anong oras na? Tingnan ko nga kung marunong ka magtingin ng relo. Ng oras.
Iba man.
Ano, <laughs> ano yun?
Pero ito may number.
Alin?
Number.
Ah, iba number. Ah, iba naman. Asa number ang ano mo?
Wala mang number.
Adi, madali lang naman yan kahit walang number eh. Ganito na paghawak, pagtingin niya, no? Tingnan ko nga. Ayan, oh. Ito kasi 12. Ito yung 1, ito yung 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Oh, ayan. Yan, baliktad. Nandito yung <laughs> baliktad.
Ay.
Balik, psycho. <laughs> Ayan, sige, baliktadin mo. Sige. Tanggalin mo.
First time mo makatanggap ng regalong relo? Ah, God, oh. Higit pa yan dun sa chocolate. Ang chocolate naman, masira pa yung ganda ng ipin mo. Ayan siya, tuwang-tuwa siya mga kaibigan, oh. Okay, sige. Ah, baliktarin mo. Ayun. Yan, tamang suot ng ano, pagsuot ng relo.
Ay.
Ah. Maliit kasi, malaki kasi yung ano, yung bracelet eh. Pili na ng palitan ng bracelet na lang yan. Palitan mo lang kay mama mo. Ayan, oh. Saan na ba yung ano? Ganito ang ano niya. Ito, sandali. Ganito. Ayan, oh. Seiko 5. O, ganyan. Yan, ganyan, oh. Mag-alas 7 na kito. Mga 10. 10 to 7. Okay. Okay na siya. Sige, tago mo na siya, no? Ah, tanungin kita ngayon. Ayun, ganun pala paglagay, no? Ano masabi mo dyan sa relo? Ano yan? Harap na dito.
Ano, pwedeng gamitin to pag ano, sa pagka nagmamadali, pwede itong gamitin.
Lakasan mo. Para. Ano ang pakinabang ng relo? Sa
Ano, pag ano, hindi mo, wala kang alam, tas yung lero, ano, yung, ayun yung nagpapaano sa atin ng oras.
relo. Ayaw. <laughs> Matalino ng bata. Yan daw nagpapano sa atin ng oras para maaga kang gumising pag umaga. O, ayan naman. O, sige, tingnan mo yan. Okay. Yun. Ano yan?
Medyas.
Ah, medyas. Tingnan ko mamaya ano, kung isukat mo kung kasya sa'yo. Okay. Sige. O, yung ano, yung boots. Tingnan ko kung kasya sa'yo. Sige nga. Pag, kailan mo gagamitin yan? <laughs>
Pag nag-uulan.
Ah, pag-uulan na daw. Tingnan ko nga kung kasya. Yan po. Ah, sakto ba? Tingnan ko, ayos na. Yung, wow, kunti lang ang diferensya. Magmimidyas ka pa, no? So maganda yung ano, maluwag ng konti.
Apo.
Ayan, oh. Sinuot na ng bata, mga kaibigan. Ayan. Okay. Oh, sige, kanino ka magpapasalamat?
Kay Jesus.
Ah, tapos, pangalo.
Kay Pastor Domingo.
Ah, kay Pastor Domingo daw. Ah, okay, sige. Ayan lang. Yan lang ang munting ano ko sa iyo, may regalo ano ngayong araw ng ano ngayon, Huwebes, at kaarawan pala ni Kit ngayon, ano, mga kaibigan. Ayan, tuwang-tuwa po yung bata. Ayan, oh, sige. Matagal mong magagamit yan, Kit, kasi original yan, ano. Oh, kahit kasi na-stock na ito sa bahay, matagal na kasi ito eh.
Tama-tama, ikaw naka ano niyan, nakatawag, nakatanggap. Kasya ba talaga sa'yo yan? Sukat mo, sigurado ka?
May ganito kami.
Ah, meron ka rin ganyan? Ah, meron din pala siyang ganun, mga kaibigan, no? Yung munting regalo. Ayan po. Okay, sige. Pansamantala muna tayo magpapanan dito. Sino kasama mo dito sa bahay mo? Sa bahay mo?
Si Kuya.
Si Kuya Pacquiao. Si Ate Inay, saan? Andyan din, tulog pa. Si Ate Butchay.
Doon.
Ah, si ano pala si <laughs> Ate Butchay. Okay. Ayan, mga kaibigan, no? Parating na po ang PNR. Tamang-tama po. Ating videoin para naman makikita, makadagdag pa sa <laughs> ating content ngayong umaga. Ayan na po. Palapit na po ang railway. Ala, mga bata, ay, yung mga bata, oh, nakaabang sa gilid, oh. Ayan. Uy. Okay. So, itong oras, regular na po kasi ang takbo ng train, mga kaibigan. Ano, bubusina na, oh. Ayan. Ito na po. Okay. Yung bata, no? At tayo ay nakapagpasya ngayong umaga sa kanya pong kaarawan. Kaya salamat sa mga patuloy na sumusuporta sa aking pong maliit na channel. Kaya tutuloy ko lang po ito habang may pagkakataon at may mga tumutulong din, tulong din tayo, mga kaibigan, mga kauragon. Sige, salamat. At sa inyo pong <clears throat> walang sawang pagsuporta sa aking munting channel, JUN ORAGON Official. At magkita-kita ulit tayo sa aking mga sunod pang mga video. Bye-bye! God bless.